Guys, saan tayo pupunta?
Ay, naku. Sa Amerika. Charot.
<laughs> Saan tayo pupunta? Doon sa Kila Pidang. <laughs> Kila Pidang kami pupunta doon sa malayo.
Ayun. Oo, pero ano kasi kada ano kada tao, ano no?
Ay, malapit lang pala siya dito. <laughs>
Ano problema?
Ayun.
Oo, kapitbahay namin yun doon sa ano, sa Tarlac, sa Central.
Oh, ilan ba yung nakalagay? Di ba nakalagay ano, 4? Ah, oo.
Ganyan na nga.
Ano sabi mo? Arte naman nito. Mahal. Mahal talaga. Nung una namin sakay kasi bago pa lang. Sabi yung nanay ni ano, hindi naman niya pinansin. Sabay nanay, mga eh, siguro 80 na yun siguro. Kasi nung, sa bagay, nung nag-stay kami dito, 2 hours, lakad kami ng lakad. Lagi siya. Depende na yun.
Ay,
Ay,
kikita si Mama. Hindi ko pwede pa.
hindi, ganyan mo siya.
Hindi.
Ano,
Hindi pa.
ayan, oh, pag ganyan. Hindi rin kasi ako talented sa ano, pag picture.
Hindi rin.
Ikaw, yung time mo, no?
Kaya pa, na ano na ako ng amo ko. 700, ano daw, Toronto.
Hmm? Kahit ikaw, alam mo, kahit ikaw.
Sa Alberta ba na kinikilig ka dyan?
Oo, Diyos ko si Payato.
Kaya, yung choice niya, hindi naman pwede. More than equal naman ang
Pero wala namang sama ng loob.
Hindi naman. Siguro pag uwi ko dahil
Nakuha.
ang gusto nga nila sa ano, pero yan sabi na wala pang
Ano, Las Vegas, yan.
Oo. Kaso lang
13.
13.
Yes, 13. Hindi ko alam yun. Anong diretso yun?
Ang tumatay. Pero yung biyahe,
Oo, dito na kami. Baba na. Thank you. <laughs> Andito na kami. Kila Pidang. <laughs>
Iba-iba yung buhay.
Ay, pasok na.
Kayo kami. Kayo.
Ito na lang, o tawag sa
Ay, yung sapatos ko. Kadali.
Oo, dati nasa Calgary yung Ate Laura.
Siyempre, hindi mo muna si Ate Pidang, magpapaganda ano mo. Eh,
Ayan si Pidang, kapitbahay namin yan, oh.
Okay lang sa inyo, nagbabag. Sabi ko nga kay nanay, mura lang yung bahay, dito kayaman ko.
Oo, mura kaya. Sabi ko nga kay Cheche, no, biyan ang pantalo. Mukha ko lang dito dito. Ay, ako lang muna. Kasi Cheche. Tsaka yung bunso ko, bumibili na rin siya.
May apo ka na kaya sa kanya.
Ay, marami!
Anong gagawin ko?
Si
Ate Laura, si Lori.
Lori, kapitbahay namin to.
Kapitbahay.
Asawa ni Pidang. Ayan.
Eh, kumusta na pala sila Ron? Hindi man sila Rod, sila Bernie.
Ay, okay naman sila. Oo.
Si Marcy, lagi ko na ano, Nes!
So, nasa ka, Sel?
Daw, sabi ko nga, galing
Nasa si Cheche, tumira sa Calgary ng 5 years, ah. Tapos yun.
Kaya dito ka na lang, umupo ka dito. Okay na itong ano, mani, tsaka ito mo. Upo ka na dito.
Pero, umupo na, pero ako na lang.
Ayaw ko nga may torbo ka na. Dahil alam namin yung time nyo dito.
Akala mo naman, kung sanay na sanay ako sa pagod.
Wow, sarap. Ito yung hinahanap ko. Ayan, yan.
Ayan, ayan.
Yan, paborito yan ni Maricel. Tsaka sinigang.
Ito sa Pilipinas, hindi ako nakakain ng ganito. Dito lang pala ako makakakain.
Mani. Oo.
Alam mo, kung summer lang
Na? Ito?
Summer, summer. So, hanggang kailan ka, Ate Laura?
Ayan. Titil-til sa suka. Yan.
Yung isa nandun, lalaki.
Til-til suka.
Sawsaw suka yun.
Ilang taon na?
Ano?
Nay, marunong ka magkapampangan?
Yung ulo mo eh.
Ano ito?
Kapampangan yan eh.
Talangka ini. Talangka.
Wala ko yung sa mga Kapampangan.
Hindi ako saya.
Nasanay din na.
Ito naman, kadarating lang din niya.
Talangka. Ayan. Meli, oh.
Ba, okay lang sa inyo. Kasi mahilig mag-vlog-vlog yan eh.
Gayas. Nandito kami sa kanila sa bahay.
Nanay ko, pinababayaan ko na lang.
Oh, namasyal kami dito sa Toronto.
Kaya sabi ko sa kanya, bago kayo mag-cellphone, magpaalam.
Ilan taon ka na, Princess?
Hello. Hello ka, Mari.
Oo. Kasi rin yung anak ko,
Ilan anak ni Joseph?
<laughs> Oo.
2,000.
Tatlo?
Lalaki, puro lalaki.
5.
Puro laki?
Ayan si Rene. Ayan o, pogi, oh. Parang ano eh.
Ay, hindi po.
Taga ibang bansa.
Tinanggal ko ang balbas ko hanggang dito yan eh.
Ay, ganun ba? May balbas ka.
Opo.
Ayun, si August, para matandaan ko.
Late na, hindi ko na ma-refund.
Ayan. Ayan, si Augusto.
Opo. Para at least walking distance lang doon.
Ayan.
Yung mga lakad-lakad.
Ilan linggo kayo dito?
Ay, hindi. Hanggang bukas uwi na kami.
Hindi, hanggang linggo nga kayo.
Ito si, ano, si Joy. Ito.
Kaya nga, eh, dinala ko lang siya sa doon, sa falls.
Ayun.
Hindi yung kasi doon kay kumpare
Mas nauna, no? Oo. 10 years. Saan ba siya nandito na?
Dito, oh, dito kami lang.
Anong year na ko ito,
2008.
2008 ka?
O 2008, di namatay tatay eh.
Hindi, 1998.
Hi! Nandito kami ngayon sa bahay nila Maring Mely Gayas.
Kamusta po kayo?
Hindi namin akalain na makapunta ako ngayon dito. Kasama ko si Marcel at si Princess.
I-subscribe nyo lang ang kwan ni Ate Laura para marami siyang follower.
Hello. Oh. <laughs> Yes!
Follower!
Eto, si Kumaring Meli.
Ang ganda-ganda pa rin ni Tita Meli.
Ayan, oh.
Hindi nagbago.
Ayan.
Tsura.
Si August. Hi!
Hello.
Si Joy.
Si Joy, na dating Bobby Concepcion, ngayon naging ano na daw.
Ah, si Rene. Ayan. Mga mistiso sila. Oh.
Merong ano.
Si Lori.
Sa, ano, tabing release.
Oh. <laughs> Si Pita.
Si Ate Peace, ang superwoman.
Ayan sila.
At ang superman.
<laughs> Okay.
Nag-meet kami. Bye!
Bye.
<laughs>